Amazing na buhay. Ayan guys, ililipat niya ating kubo. Kuya, bali papantay mo lang dito sa poste na to ah.
Hmm, ganyan.
Papantay. O, yung, wag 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 yung ilalab.
Diskarte nyo na yun. Ako na yung pinakaano rito, yung magtutukod nito kasi ito, kuryente. Walo na sila.
Tapos kuya, yung ano, yung pintuan niya dito pa rin. Kung ano yung posisyon niya dyan, kasi harap sa araw eh.
Oo, harap. Harap sa ano, harap.
Ayan guys, harap sa araw kasi uh, swerte daw yun.
Hindi na gagawin ha.
Pag uh, yung pinto ay nakaharap sa araw. Yan. Tapos yung bato na, yung mga bato doon na ano, lilipat niyo lang.
Hindi, hindi.
Ha? Hindi, papantay niyo lang diyan sa poste. Hindi niyo palalagpasin.
Wala bang ano, barita doon?
Malayo lang yan. Dito yan. Hindi dapat na nalalagyan ng bato.
Ah. Oh, mamaya na, mamaya na yung bato kuya.
Ayan na.
Eh ano, hindi, eh, lagay mo na doon kuya. Baka, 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 ano, basag na. Makasagabal yan.
Boss, kinuha ko, walo, walo na yan. Ako lang ang tigatukod.
Oo, sige. Kaya na ba nila yan?
Oo, kaya na yan nila. Mga ano yan, mga nag-aalaksan yan eh.
Ah? Ano, ano? Eh, na, kulang, kulang pa pala eh.
Oo.
Teka, kulang pa yata kayo.
Mamaya na, ano pa yung iba? Ano pa yun?
Ayan.
Joey, Renan,
Kaya si Kuya Johnson ang taga-taas ng internet nila Ate, <laughs> Ate Berna.
Eh, harap.
Pero tutukuran namin yan pag nakuha na yung mga bayugin.
May mayungin na tayo, tabi natin dito.
Nag-order ako ng bayugin.
Oh, Kasi tayo, tas naka, nakaganyan na siya biglang.
Kaya magpo-poste tayo dyan. Oo. Kasi yung, yung net na ilalagay natin dyan, ten feet.
ten feet.
ten feet.
Oo. Paano yan?
Agawa na lang.
Paano yan? Pa, dito lang, tatay ng poste. Dito lang ididingding siya.
Uh, poste lang.
Pataas, pataas, taasan.
Poste lang, tapos sa, iba, sa ibabaw, alambre na lang yung sabitan niya. Sa ibabaw, di ba?
Oo.
Yung pinakasampay niya sa ibabaw, alambre na lang.
Oo, na nakaano.
Oo. Tapos yung sa baba, dito nyo na lang ako konekta. O kaya yung, di ba nagpakuha ko ng kawayan?
Mm-hmm.
Magbabalagbagay kawayan niyo sa baba. Pero yung sa taas, ah, nandiyan na.
Yan, andyan yung kawayan mo na, dala na nila, boss.
Oo.
Kung kaya medyo mabagal-bagal sila, tang hirap iliko. Napak, mahaba eh.
Ah, mahaba. Sige. Ayan. Jasper, alis ka dyan. Alis ka dyan. Jasper! Ayan.
Oo.
So, from there, ililipat dito guys. Ayan. Para yung lugar na yon talagang pure para sa ano lang yung alpasa ng mga manok. Ayan. So, talagang i-allocate na natin itong buong area para sa mga, mga manok. Alam nyo guys, ito ma-share ko lang. Di ba pinaalis tayo dito? Ito po yung dado sa mga bago sa channel ko. Ito po yung dating inuupahan ko lote. Ayan yung pinaparadahan ng motor ko. Uh, hanggang doon sa may kalsada. Ayan, sa may mga malunggay na yan. Yun, yung malunggay ko pa yan. Ako nagtanim yan. Yung pinakabakod ko dati. Hanggang dito. Ayan. Pinaalis ako. <laughs> Kasi gagamitin na daw at uh, naibenta yata. Gagamitin na daw. So pinaalis ako.
Oh, hanggang ngayon <laughs> wala pa sila tinatayo. Pero alam nyo, ma-share ko lang. Napaganda guys. Napaganda. Kasi dito talagang nagawa ko eh. Nagawa ko yung kailangan gawin sa lupa, yung purpose ng pag-upa, which is nga yung farming, yung pag-aalaga ng mga manok. Uh, nagawa ko dito talaga, naitodo ko dito. Kasi dito, katabi ko sila Ate Gigi. Hindi natin basta-basta mapaparami ating mga manok kasi may katabi tayong bahay. Kasi syempre, sinasaalang-alang din natin yung mga ngamoy, magrereklamo sila. Ayan. So napaganda, blessing in disguise din yung pagkaka pagkakapaalis sa akin <laughs> doon. At dito ay na-maximize ko talaga yung gamit nitong inupahan na lupa. And ito ay may two years contract. Yan, may two years contract po ito. So, yung sa two years na yun siguro marami-rami tayong magagawa. And then, kung pwede pang mairi nyo yun kung hindi pa nila gagamitin. Yan, hinihintay lang yung mga kasama nila at uh, kailangan ng uh, karagdagang tao. Ikaw, ikaw, kayo bumanat ng net kasi mas ma maganda kung bumanat ng net eh. Ang bakod. Kasi sila Edgar, sila naman yung pagbububungin ko. Pero ano, unahin muna natin yung net. Hindi natin pagsasabay-sabayan.
Mm, puro na. Oo.
Pagka naisara na lahat ito, saka ko tatawagin sila Edgar.
Para barat na barat yun eh.
Oo. Kasi lahat na yan, lahat na yan, ano na yan, eh, gagawin manukan na lahat yan eh.
Oo, wala na yung kubo eh.
Wala na, puro manukan na yan.
Hmm, puro manok ano.
Oo. Napaganda rin yung pagkakapaalis sa akin dito.
Mm.
Di ba? Kasi kung dito,
Ayan, boss, lagyan na lang natin ng net yan.
yeah, may net din yan.
Hanggang taas din, ten feet din.
Oh, pa, oh, ten feet din yan.
Oo.
Paikot yan. Tapos yung ano, nakita mo yung net na yun na ginawa ko, yung pa, pinaka-division.
Mm. Oo.
Ayusin nyo yan. Uh, maglalagay tayo ng kawayan dyan. Parang frame. Pe-frame nyo kasi lalagyan natin ng gate.
Oo.
Lalagyan natin ng gate. Pe-frame nyo lang na kawayan yan sa kabayugin. Pero yung net na yan, yan pa rin yun.
Mm.
Yan pa rin yun. Tapos lalagyan nyo lang ng gate.
Oo.
Para yung kasi lusot, ano yun, ibang manok kasi yung lalagay dito, iba eh. Ibang manok dito. Para yung pagpunta-punta ron, madali. May gate.
Ito pre, magaling pre, hindi makakasama si Jar ito.
Ha?
Matanda na yan.
Magaling ba yan?
Naku, pre, sabi ko sa'yo.
Sa ano, carpentry?
Tingnan mo, makita mo, may tayo recommend na ng ano. Oo.
Sa pagbububong?
Ay, ta- mas, mas, mas master kay Garia.
Pagbubong, kaya, kaya pa niya?
Ayun, oh, ayun, oh, nakaitim.
Oo, kaya pa niya.
Mamakiyawan yan, welding.
Yan, akunin ko.
Oo, sa pag, ano, ay, tingnan nyo.
Eh, kapatid mo si Edgar ah.
Wala si Gar eh.
<laughs> Ah, wala ba si Edgar?
Nasa Maynila na yun.
Ah, sa Maynila, Maynila na?
Maynila na yun.
Ah, ah sige.
Tingnan nyo. Tapos to, Joseph.
O siya na lang.
Ayan, yung nakadilaw.
Oo.
Ano ka, orange.
O sila na lang, pag ano.
Yan, tingnan nyo. Mga gawa niya.
Tatake!
Marunong kayo mag marunong kayo magbobong?
Mar
Magbobong?
Martes yan, Martes.
Hindi, hindi muna sa Martes. Kayo kayo sa kayo muna sa Martes eh, sa net eh.
Lunes bukas eh.
O hindi, magne-net pa tayo eh.
Ay, magnet. Oh, hindi, kas kasama rin namin, isama ko na mag-ano.
Kus Magnet.
Ano, Si Nato kasi aalis eh.
Hindi, ilan ba kayo? Dala Ah, pero dal dalawa lang kayo, dalawa lang kayo magne-net ha.
Baka makaalis si Nato eh. Oo.
Dalawa lang kayo. Tapos pagka-netan na natin lahat, saka tayo magtatayo ng bubong.
Hmm.
Kasi yung bubong naman eh sa gitna eh. Sige, sila na lang kunin ko. Sige, sige.
Opo, opo.
Oo.
Ano yung layo ng poste nito? Poste ito rin? Parang ididikit na lang natin sa poste na to.
Layo ng poste ng net. Hindi, hiwa-hiwalay, kahit hiwa-hiwalay yung net.
Oo, yung malayo.
Siguro dito mga, mula doon sa mangga, mula doon sa mangga, yung mga, hanggang doon sa gate, eh, ano lang, apat na poste lang.
Yun.
Kasi parang isasampay lang naman natin yun eh.
Ay, tama nga po.
Oh, net lang naman yun eh.
Yan.
Ito na kasi matibay na to eh. Tibay na yun eh.
Ay, maano na yan. Saka ang lalim ng mga baon yan.
Oo. Parang isasampay na lang natin.
Pre, yan ang baba. Eh, dyan yung lalagay, pre, oh.
Ay, ayan. Hanggang, dun, hanggang dito tayo sa may ano. Dito. Ito, ito lang ha. Yung position niya, ganyan din yan.
Ganyan na ganyan yung posisyon. Hindi ah, pre, kayo lang yan. Walo kayo dyan. Walo lang kayo kinuha ko dyan.
Ayan. Ilas, walo sila. Kaya, kaya.
Kaliwa ka, boy, di ba? Kanan ako eh.
Jasper, alis yan. Jasper. Ito naman aso na ito. Ito ka, ito ka.
Sumakay ka na lang dyan. Ano hawak ko? Hindi ganyan. Kulang dito. Ako eh.
Halos lahat sinasabi eh.
Andiyan lahat. Sige. Ano ko dyan, apat? Dito ka, Marky.
Um, kulang doon. Kulang na tao doon, wala.
Dito kayo doon.
Ma mga isa, isa tao pa ron siguro.
Marky, doon ka. Dalawa tayo. Nandiyan sa poste.
Marke, gamitin nyo ano dyan. Pwersa, kailangan pwersa dyan.
Yan.
Hindi yung ano.
Oh, isa. Dalawa. Tatlo.
Uy, pinato!
Op, op.
Diretso ah. Sige.
Op.
Ikaw ah.
Sa bakod. Sa, tatama sa bakod.
Pare, sige, diretso. Malapit na.
Diretso!
Amo na.
Oo, oo, oo.
Op, ya. Ah, nadali baba.
Ano? Lang ah. Putang ina to.
Bato, bato. Tutukan niyo ng bato.
Di ba? Kulang pa.
Pa, ipantay niyo ron sa ano.
Ayan, yung patay ng bato.
Pantay niyo dun sa ano dito. Ayun.
Bato. Pre, may
Pati sa kanto ya.
Oh, asog pa konti.
may puta ni Marke yung kawayan.
Konti pa.
Patay niyan.
Walang magiging dito dito.
Usap niyo pa.
Konti pa.
What? Doon, mga bato doon. Picture na dito. Basta yung bato.
Bilis.
Kaya nyo nga. Eh,
Bakit foreman eh?
<laughs>
Ano bakit ito?
Ay, dito ba?
Foreman Ay, di, abot eh.
Problema, biglang doon eh.
Yan, yan.
Ayun, oh, ayun, oh, yung mga pantay.
Taas to kayo, bay. Kuha ka ng pan... Wala po kayo pa.
Ano dito?
Sige, nga, Kuya, Kuya Bay.
Dito na, tatasan na nga lang dito eh.
Kanto-kanto lang daw eh. Kuya, dito lang.
Usog, oh, usog nyo pa yan dito.
Ay, Mang Bay, may bareta doon, Mang Bay.
Jam.
Oh, usog pa dito.
Saan? Kuha mo. Ah. Up. Ah. Hindi, huwag mo idikit yan, oh. Tama.
Oo, lalayo nyo konti.
Oh.
Ibig sabihin, papantay nyo lang. Iusog nyo konti, pantay.
Papantay lang dito sa may ano, kawayan.
Pero nakalayo pa rin siya sa bakod.
Bukayan to.
Kaya to.
Papantay natin. Ganda to. Yan na, tama ko yan.
Oh.
Mamaya.
Yan kasi mga doon, no.
Oh, gamitin na ninyo yan ninyo. Yung lakas.
Mamaya natin kalsuhan pag alam mo. Oh.
Jasper!
Tigas!
Jasper!
Isa!
Jasper!
Isa! Isa, dalawa!
Jasper!
Angat.
Patong!
Patong!
Patong, patong.
Alayo!
Ano na layo?
Layo. Ang taas ka,
Ayan, oh.
Ang dami niyo dyan dito kulang.
pantay lang, tanggal na ito isa. Tanggal na nga to.
Hindi, sakto yan, sakto yan. Hila. Yan, yan nyo naman, i-adjust naman, pahila naman.
Oo.
Mataas, may kalong ko eh.
Bigalong ito, pero mababa na to.
Eh, ito, ito, ito yung adjust natin pupunta doon.
Dahil ayos lang yun, babatuan na lang.
Do, may bato naman sa kabila eh.
Angat!
Oh, sige.
Oh.
Oo.
Oh! Sobra! Ito, angat, ito lang, ito lang yung angat, ito lang.
Diba?
Sige, angat mo yan dyan.
One, two, three. Angat.
Oh, baba.
Okay na. Babatuan na lang yun sa ano, kabila.
Yan, dito naman kayo magtaas. Dito. Dito na yung pera sa inyo.
Sa kabila naman. Oo.
Okay.
Lagay, lagay.
Patungan pa rin yan. Isa pa.
Isa, dalawa.
Baba.
Hindi ba tayo po ito niyo ah?
Isa pa. Akala ko, ayun eh. Sige pa, sige pa. Patungan pa yung tig-isa. Balik.
Manipis lang.
Malapad.
Hindi, sa ulit.
Yan.
Yan, yan, yan. Di pa rin na yan. Dito sa baba.
Ay, pa yung isa pa to.
Sigurado nyo.
Oh. Isa. Angat.
Opo.
Sige.
Yan, dapat ganon.
Pantay na ba, kuya? Ano sa paningin mo dyan?
Sep. Diyan, mababa dyan, Sep. Kailangan dyan yung malapad, Sep. Titiklas yan. I-plaster.
Oh, mababa dito.
Mababa dyan, mababa, nakatiwarik.
Baba dyan. Yan, yan. Tagal isa. Angat ulit. One, two, three, angat.
Yun oh.
Maraming bato rito.
Ayan.
Okay na ya.
Yung doon sa kabila, taasan nyo konti.
Yung doon, yung ganyan pa, doon, oh.
Yun nandun.
Yung kay Natoro sa may gilid. Ito, lagyan mo dyan to naman, medyo mga abog-abog.
Di, kuya, pataas ko na lang kaya ng todo. Para ano. Marami naman bato yun, no?
Angat, angat ba dito?
Di baka naman tumumba ka naman.
Ah, baka tumumba, no?
Oo, mataas na yan.
Oo, bagay.
Okay na yan.
Oo.
Parang awa niyo na.
Kaya, ayan, dyan, dyan lang naman, dyan lang.
Kakawan niyo na.
Dito na lang daw.
Pagka ano, pagka ano, lagyan na lang ng simento.
Isa.
Tanda lang yan, angat. Baka tumumuli kayo, sir.
Tumaas naman.
Nga, pangit to. Pangit ka, pangit.
Ito, ito, ito kaya, oh.
Pangit to, pangit to, pangit to.
Yan. Yan, yan, yan.
Kanya, pre.
Angat niyo, angat niyo, angat.
Aray!
Hindi, malaki yan.
One, two.
Sir, patagalan ka dyan.
Angat!
Yan.
O, tandaan mo ba?
Ay, umano.
Ha?
Kuya, umano, pumunta rito eh. Ano, ano nyo konti, ibag ano nyo. Bumaba, bumaba.
Yun ka daw.
Konti lang, konti lang. Usog niya lang konti.
Yan, doon para may tulak.
Angat ka dyan.
Up.
Up.
Ah.
Ayan.
Oh, gitna na.
Umano ba? Umaalog ba?
Gitna, gitna, gitna.
Yan na to, wala pa natin yan eh.
Diyan, check, diyan, check.
Gitna lang, yung gitna.
Sir, yung gitnang
Ito.
Hindi, yung gitna,
haligi pa, sir. Sa gitna.
Ito nakaangat.
dalawang gitna. Hindi, yung dalawang gitna nga. Tapos para malagyan natin.
Ay, may yung gitna, yung gitna. Para pumantay yung gitna.
Wala gitna eh.
Sa gitna para pumantay.
Tayo mukha.
May gitna pala eh.
Makakasira ng pamilya yan.
Ang pangit ang bato mo ba?
Marunong ka magbarnes, kaya. Kaya mo magbarnes?
Mano-mano?
Oo, yung brush.
Oo. Oo.
Kaya mo tirahin to pag ano.
Oo, try ko.
Tapusin muna natin yung dito.
Oo. Ari muna natin to, yung tapusin muna natin tapos.
Pabarnesan ko. Oo, ayusin mo na.
Oo.
Ayusin mo natin. Bibili na lang ako ng barnes, no? Ano ba maganda dyan? Diesel muna, tapos barnes. Para matanggal yung mga bukbok.
Oo. Matanggal yung bubok.
Oo.
Marky, mas mga tayo sa Marky.
Kuya, yung lapat yung bato, kuya.
Eh, baka kalapa ka lang doon. Wala.
Alanganin niya, kuya, baka dumula siya.
Ano yung wala lang sa kabila pa yan, kuya.
Dapat yung ano, sak. Ku- dapat kuha lahat.
Yan, tulong mo sa ano dyan, sa kabila.
Wala na bang ano dyan?
Parke, ay malapad parke.
Ito, meron dito.
Iba ito ko ba yan?
Di ba?
Dapat
Dito.
taas sa likod eh.
Ano, nakapix na to.
Kaya hindi nakaano dun eh.
Hindi.
Hindi nakababa.
Galing dito yan.
Oo.
<laughs>
Nakapit yan.
Di pa rin.
Eh, maganda yung taas sa likod.
Pero yung mataas.
Ay, tato, pa rin ba yun? Wala pa dyan.
Mataas siya oh.
Oh, buhat.
Ganyan. Malapad.
Buhat. Yan oh, yan, ganyan oh.
Okay, ganyan lang.
Ala, baka dumulas yan. Dapat yung lapad.
Oo.
Wala na ba lapad?
Lagyan mo muna. Manipis lang.
So, nalilap.
Teka, teka. Teka, dali lang.
Nangangat.
Bakit mo eh, Marky?
Oo.
Hop.
Oo, teka lang. Sobra.
Grabe, grabe naman kasi makaangat.
Ano nyo?
Usog ano, usog ulit.
Umusod mo ata eh.
Ganun oh.
Yan, God.
Ay! Ay!
Ah, ano naman dito? Ganun talaga. Ah, yan. Okay, angat. Okay. Sige pa.
Ba?
Lan, may lakad dyan, Lan.
Oh.
Lan.
Galaw-galaw pa.
Ano, ano, ano? Dapat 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 mga tao sa likod, oh.
Ano? Sakto lang, sa gitna nilalagyan.
Pre, yan na pre.
Oh, yan, yan. Tama na.
Ayun.
Doon!
Sana lang dito.
Kahit yung kahit yung mga pwede sa nalog.
Okay na.
Kahit si Karen nandiyan, hindi naaalog yan.
Pre.
Ito!
Ayun, okay boss. May halo ito.
Ah.
May halo.
Balding yan. Eh, ano, itong maliktong.
Oo.
Sabi ko ayun ito. Eh, wala tayong lalagay din.
Ito kuya, kalang to.
Then. Ayun na.
Okay, boss. Ano, pantay na.
Ha?
Pantay.
Ang Hindi daw maalog.
May alog.
Makikita na lang.
Ayaw ka, kulang ka lang dun eh, sa banda ron.
Okay na yan, yan.
Ito.
Yung ano? Sakto
Oh.
Boss, Alan!
lang yan pag may pumasok. Sakto lang pag may pumasok.
Okay to, boss.
Ha?
Okay. Ang kagandahan niya, naka-plaster dito. Kailangan to, iayos ko.
Lapat na ba?
Ay, laki naman yan.
Dapat na, boss, dito eh.
Ano ba yung magalaw-galaw ulit na Wala, hindi pa.
Dapat na ba dyan, boss? Dapat na rito eh.
May ano dito eh.
Diyan pala may problema.
Ah, dyan yan.
Kung ano, pa, tuhod. Diba, doon ilalim? Tulog ang ilalim.
Maganda pa nga rito. Nung una dapat eh.
Eh.
Una dapat talaga niya.
Bukol to eh, oh. Walang sang-ayon to eh.
Ito kaya kuya? Hindi, yun, yung isa na yun.
Dado niyo itong hollow block sa ilalim.
Sabi nga what eh.
Okay, buhat ito.
Pinapantay na lang, bossing. Pinapantay na lang.
Ayan.
Ano? Dalawa din pala, boy.
Alright.
Ayos na ba?
Ang dami, dami ng ingay.
Yeah.
Kung, kung painom ka.
Kamay.
Maganda ko si Alan eh.
Oh. Alright na.
Boy, kahit bumayabay ako dito, boy, di naalog.
Ano po yung damit ko?
Dito.
Ah.
Pagod din na.
Plaster to, naka-plaster na siya.
Saan na pagod, Lan?
Kaya lang to pag ano.
Nakabiyahe, Lan. Mag-vlog ako.
Ah, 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 pati ka muna.
Pakita mo ang mukha ni Alan dyan.
Hey, shout out!
Eh!
<laughs> And ano, Bria Toda.
Hey!
Bria Toda.
Ah, shout out to Bria Toda.
Shout out sa Bria Toda. Sa mga kasama ko.
Yeah. <laughs>
Ganggang, masarap ganggang.
Na-upload mo yun, kuya?
Oh, mamaya. Ayan, okay na?
Ito na.
Ayun na pre, ano ah.
Ah, sila ba, sila ba yung kumuha ng kawayan?
Dito raw, dito raw, pababa. Pre, dito.
Yan lagay ko, ayan.
Dito raw, oh. Dito.
Nakakajawi.
Oh, wala yung
Ano ang dalawa, delikado pag tayo, baka kami ang
Dalawang, dalawang, dalawang.
Ayan.
Pantay na tayo, testing, testing.
Ayos. Testing.
Okay, okay na, okay na. Ayan.
Sa ano niyo na yun.
Ayan guys, so nailipat na yung ating kubo. So ito na yung uh, bagong posisyon niya. Ayan. Malapit na malapit sa gate. Ayan yung gate natin. Ayan. Hindi, ito yung uh, ito na yung ating kubo. Mm. Ayan. So pagpasok, ito gate. Kubo na kaagad, oh. Diba? So pag uh, may bisita, diretso na kaagad dito. So mas madali tayong makakatanggap ng bisita, and then at the same time, yung area nga po na yon ay allocated na sa ating mga manok. So pagka may biben, may bibili, andyan na kaagad yung pambenta natin mga manok. Diyan natin ilalagay lahat ng mga pambenta. Ito po ay magiging grow out area ng ating mga manok. Uh, pero huwag kayong mag-alala kasi puro-puro pa rin naman yan. Grow out area lang po ito. Yung mga breeders po natin ay mga naka, ay, naka uh, solo-solo pa rin po sila. May mga kanya-kanya po sila mga breeding pen. Ayan guys, oh. Uh, diba? Tayo. Basta tayo sa gate. Hmm. Ayan. Diba? So pagpasok natin ng gate, ito. Ayan. So ito, itong daan na to, yung, ito yung papunta sa ating babuyan, patuhan. Ayan, sa loob. Uy, tilas pa ako. Mm. Ayan. Ganyan po. Then ito, lalabas. Hmm. Diba? Ayan, tinetesting natin guys. Yan, ito na yung ating manukan. No? Ayan. Na-imagine niyo ba yan? Napakaraming kabir na nagkalat dyan. Yan pong gagawin natin <laughs> dyan. Marami na tayong inahin eh. Marami na tayong mga dumalagang kabir. So yun. Kaya yung dalawang rooster na yun, mapapalaban yun. Ayan. Mm. So, ito may space pa ng konti dito sa likod. Mm. To facilitate cleaning. Kasi siyempre mag-ano yan eh, mag-accumulate ang damo dyan eh. Yan, para itong area na to, um, malilinis-linis. Kaya hindi ko pinasagad sa perimeter fence eh, para ano, may space pa. O, ayan guys. Mm. So tayo ron. Ah, nakalimutan ko ipabalik yung mga ano, darak sa mais. Magbubuhat ako nito. <laughs> Nakakalimutan ko ipabalik. Wow, elastic na yan. Nagsipulasan eh. <laughs> Nagsipulasan. Ayan. Ayan po.
Mm. Ito ay uh, allocated sa ating mga Dekalb Brown. Ayan, yung ating mga Dekalb Brown. Ayun, hindi ko pa pinawawalan at uh, hindi pa ako nagpapakain. Ayan. And then, ayun nga yung ating kambingan. Uh, andyan po yung ating mga Rhode Island. So, dyan, dyan, dyan din po natin ilalagay yung mga Rhode Island chickens natin. Pati yung mga anak nila ay dyan na rin natin i-grow out. Ayan. And then, ayun po yung breeding area natin. Nandiyan po yung breeding ng Shamo, uh, Kabir, Dongtao. Yan, yan po yung breeding. And then, ito ay grow out. Grow out area. Halimbawa, meron tayong mga Kabir chicks, one month old mahigit na hindi nabili. Grow out sila dito. And then, uh, waiting for ano, uh, buyers. So, ang kagandahan dito, andito na nga, nasa, uh, sa bungad na. So, pagpasok ng customer, ayan yung gate. Pagpasok nila, uh, ayan yung kubo, makakaupo muna sila dyan habang namimili sila dito. Ayan. Yun po yung, yun po yung idea na gusto kong gawin. And then yung ganun din, yung Dongtao, pag uh, naparami natin yung Dongtao, pwede natin sila dito ilagay. Pwede rin Rhode Island. Pagka sobra na silang dami doon, hindi na sila kasya doon, pwede na sila i-grow out dito. So, ang idea nga guys, ito po ay magiging grow out area lamang. So, puro-puro pa rin po ang ating breeding. Pure pa rin yan. Grow out area lang po. Maghaha-, may time po maghahalo-halo sila dito siguro, Dongtao, Kabir, uh, Rhode Island. Pero, puro sila puro. Ayan, kasi nga mga pambenta lang naman. Mga pambenta sila. Yun ang mga ating mga breeders eh, once na makakuha na ako ng tamang numbers ng breeders, halimbawa ng uh, Kabir, halimbawa meron na ako mga twenty pirasong hens, and then dalawang rooster, okay na yon. So mag-stick na tayo doon. Uh, matagal-tagal na rin naman natin magamit, magamitin yon bago natin sila palitan. So ganun po ang ating magiging sistema. Ganun din po sa mga Dongtao and sa Rhode Island. And sa Shamo naman kasi, yung Shamo eh, kailangan nakakulong eh. Masyadong aggressive ang Shamo. So hindi sila po pwede sa sama-sama sa isang lugar, nag-aaway-away. Kahit yung mga babae, napakatapang. Ayan. Ayan guys, doon tayo mag-ending kay Meng Meng guys. Para ano na rin, update ko na rin kayo kay Meng Meng. Oh, hindi sa inyo to. Hindi sa inyo to. Ayan guys, kamusta natin si Meng Meng. Ito, papasalubungan natin ng malunggay at uh, Madre de Agua si Meng Meng. Akit to, nakit. Mamaya, mamaya, damo kayo mamaya. At mangunguha ako. Ayan. Gul! Oh, hindi sa'yo to. Meng Meng to eh. Hmm.
Meng. Kumusta na Meng Meng ko? Ah, ano ko? Hmm. Malunggay yan, malunggay. Ayan. Hmm, galing ng Meng Meng ko ah. Yan. Makain na malunggay ang Meng Meng ko. Mm-hmm. Yan guys. Update po kay Meng Meng. So kagabi nga ay binubuhat ko na lang siya. Ayan. O, nakaganyan pa rin siya. Pero at least ay kumakain siya. Ayan. And then mamaya ay susubuan ulit natin ng electrolytes saka ng ano ng dextrose. And then mamayang gabi, injection ulit siya ng antibiotic, yung penicillin nga. Uh, yung Robistrip na binibigay natin. Ayan. So, malunggay, masustansya yan. Mm. Ah, nakikisali ka ha. Oh, pati mga manok eh. Nakikisali. Hmm, naabot ng iba. Ayan, gusto, gusto niya yung malunggay oh. Hmm, gusto niya yung malunggay guys. Yan, yan po si Meng Meng, thank God. At uh, okay pa rin siya. Kumakain. Hindi siya okay, pero at least ay nandito pa rin siya. So, tuloy-tuloy lang po ang medication na gagawin natin. Tuloy-tuloy lang po yung electrolytes at uh, dextrose. Yan. And then ito, uh, bibigyan-bigyan natin siya ng mga ganito. Unti-unti. Unti-unti lang kasi pagka marami tayo binigay, parang na-overwhelm siya eh. Ito kanina binigyan ko na siya ng mga ilang piraso Madre de Agua na ubos niya. Ito pa, pa ano to, pangalawang bigay ko ito ngayong umaga. Ayan. So yun, looking good. At uh, sana ay magtuloy-tuloy ng kanyang uh, uh, recovery. Ayan. Ah, uh, naabot nila. Bale, marami pa rin. Kaya lang huwag masyado. Kasi sariwa eh. Sariwa guys eh. Baka magtae rin pagka nasobrahan. Sariwang sariwa yung malunggay. Uh, kakasibol pa lang ba? Ayan. Ayan po. So yan po ang ating update kay Meng Meng. Sara na natin para hindi siya pasukin ng mga mga agaw. <laughs> Ito mga agaw, mga abangers. Oh, mga itlog ka na naman. Hmm, ito. Mga itlog na naman ikaw. Halika ito. Itlog ikaw, ang itlog. Halika ito. Halika ito. Mm. <laughs> Itlog yan. Itlog. Ah, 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 ah. Yan, yung ating uh, Rhode Island. Ah, nandito naman sa Pugaran. Mm. Mangitlog na naman yan guys, mangitlog. Pagka ganyan umaakit sila sa Pugaran, mangingitlog yan sigurado. Mm, yan. Yan, itlog na ikaw dyan mamaya. Yan.
Ayan guys, so abangan nyo uh, yung ating mga project na gagawin ngayon. Naka-line up na itong uh, week na to. Ayun nga, so iayusin natin yung harap na yon. Magne-net muna kami, isasara, ayusin yung division ng DeKalb sa kanong kabir. And then uh, maglalagay kami ng panibagong chicken, chicken coop, yung parang bubong na ano na silungan nila. And then para sa gabi ay safety rin yung ating mga ilalagay na kabir dyan. Ayan, so yun po. Yun po magiging activity natin. And ito lang po muna ang ipapakita ko sa inyo kasi bukas pa mangunguha ng kawayan. Uh, baka Martes pa namin maumpisahan. So yan. And ayan po yung update ko kay Meng Meng. So uh, thank God that uh, buhay pa rin siya at nandito pa rin siya. And ayan, kumakain siya. Uh, lumalaban, patuloy na lumalaban. And tayo naman ay patuloy po ang uh, pagbigay sa kanya ng gamot at ng mga suplemento katulad ng uh, dextrose powder at ng electrolytes and then yung antibiotic nga. So yan, positive ako guys. Lagi naman positive dapat na makaka-recover si Meng Meng. So yun, update ko naman po kayo uh, sa magiging progress po ng uh, ating alagang si Meng Meng. And ayan po si Bambi, ayan po si Tisay, and si Dagul. Ayun, si Dagul sa loob. Kaya so mamaya manguha pa kami ng uh, damo, panibago kasi naubos na yung kinuha namin nakaraan. And uh, ayan, magpapakain pa ako muna, uh, magpapakain pa muna ako ng mga alaga natin. Ayan po muna ang aking maipapakita sa inyo for today. Sana po nag-enjoy kayo. Muli sa mga solid kabokals, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from U S California. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko. Kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!